Ang pag-arte sa ibabaw ng entablado ay isang malaking hamon, pero para sa iba ito na ang tinuturing nilang mundo, hindi dahil sa palakpakan mula sa mga manonood kundi sa layuning makapagpasaya, makatulong at makapagpabago ng buhay. Ito ang kwento ni Ronie Protacio.
Eh di sana, araw-araw kang pumapasok.
Sir, namatay yung nanay ko!
Hindi naman to profession eh, kasi I don't earn from this. Simula maliit pa ako talaga, nakikita ko na yung sarili ko nagtatanghal. At gusto ko ngayon na uh, hindi na ako nagtatanghal. Nakikita ko naman yung sarili ko training young people para maabot yung dreams nila.
Pagtuturo ng tamang pag-arte at pagpapahayag ng saloobin at sarili upang makapagbukas ng kamalayan ang naging adbokasiya ni Ronie Protacio. Bilang isang dating artista sa teatro at sa pelikula, hindi na mawawala kay Ronie ang sining ng pag-arte na namana naman niya sa kanyang mga magulang.
Ang mga magulang ko kasi ay entertainer. Dahil musician sila, basically doon nagsimula yung aking ano, exposure.
Doon na din daw nagsimula ang kanyang pagkahilig sa pagtatanghal mula sa pagkanta at sa pag-arte, tatlumpung taon na ang nakakaraan.
Mas nasisiyahan akong makita na nagtatanghal ako at meron akong nababagong mga tao. Merong mga taong natatouch, merong mga taong nag-iiba yung pananaw dahil sa palabas. And yun yung theater na gusto ko. Hindi lang basta nasiyahan siya tapos umalis siya, paglabas niya, nakalimutan na niya yung pinanood niya.
Kahit iba na ang kanyang propesyon, nakukuha pa rin ni Ronie na maglunsad ng libreng workshop para sa mga kabataan, katulad sa Pandacan at sa Quezon Province.
Through the theater workshop, na-express nila yung sama ng loob nila, yung mga pangarap nila sa buhay. Instead na mag-rally sila, mag, maging violente sila sa sitwasyon nila, ginagamit nila yung arts para i-express ito.
Nagtuturo din siya ngayon sa pamantasan ng Makati. Sa sining ng pag-arte, hinahayaan niya ang mga kabataan na maging malaya sa pag-arte at paglinang ng kanilang mga talento.
You have been casted as Pyramus. Pyramus! Yes. Tauja. Pyramus. Yes. Pyramus. Pyramus. Can I ask you, what's Pyramus? A lover or a conqueror?
Anya, bagamat maituturing na maliit na bagay ang kanyang ginagawa, nakakalikha naman ito ng magandang epekto.
Theater serves a greater purpose, more than just entertaining people. Naniniwala ako na magaling siyang uh, paraan para Mapaunlad ng isang tao ang kanyang sarili.
Si Danica Duno ay isa sa mga kabataan na matagal nang natutulungan ni Ronie at ngayon ay nagtuturo na din ng teatro sa mga kapwa niya estudyante.
Ang laking influence ni Sir Ronie sa akin and sa bawat miyembro ng organisasyon. Unang-una po sa mga libreng workshop, seminar, leadership trainings, doon kami nahuhubog. Kasi siya yung nagsilbing ama talaga sa amin during the process. He's, he's with us during the process. Na hindi siya humiwalay sa amin. And talagang, talagang minomonitor niya yung progress, yung improvement ng bawat members.
Hindi lang sa industriya ng teatro at pelikula nagkakaroon ng malaking ambag si Ronie Protacio, ngunit pati na rin sa paghubog ng talento ng mga kabataan na ang puso ay nabihag din ng sining na ito.
Ako si Ronie Protacio, Pilipino ako.